Na nga, syempre anyone can relate to this. Syempre yung nagmamaganda ka at nakakaligtaan mo, bu- wala ka palang dalang payong at bigla kang napabili. Syempre nakumbulsyon ka dahil napagastos ka at dahil napagastos ka, napakontent ka. So ganito lamang po sa vlogging. Kapag po tayo ay gumagastos, yun na lang po ang ating ipipictures para po hindi tayo bitter at hindi tayo ampalaya kung kani-kanino at nambabraso. At gaya ng sinabi ko, tips ko po yan ha, para po iwas po tayo sa pagiging negative. Kung ano po yung mga ginagasto nyo, yun lamang po ang inyong ipipictures para po double purpose. Kagaya ng Madam U K nyo, sa sobrang pagmamaganda, nakalimutan ang payong. Sa pagkalimot ng payong, syempre biglang umulan, napabili tayo sa halagang one hundred forty. So pagka ganyan ang halaga, tayo po ay kinukumbulsyon na. Nandito po tayo sa sumbahan. Hindi ako makapag-pictures dahil alam mo, allergic na allergic po tayo sa copyright. Dahil ang copyright na yan ang naging hadlang kung bakit isa, no, aside from politics, tayo ay napalo ni Meta. So again, ayan na, nagpaplastikan pa po sila. So tapos na, ayan na, may music na.